Gagawa na naman nga tayo, mga kasari, ng yelo for today's video. Diba, nagpo-for today's video na naman tayo ngayong araw na ito. Dahil napakabenta ng ating yelo, mga kasari, ayan, gagawa na naman po tayo ng ating yelo. At syempre, dahil gumawa tayo ng yelo at nilapag na naman natin sa ating semento, kasi meron ngang nag-comment dyan na isa nating kasari na pag gagawa daw ako ng yelo, wag ko daw ilalapag sa semento. Kasi daw madidikitan ng mga alikabok o kaya ng mga insekto. Huwag kayong mag-alala, mga kasari, kasi ang semento ko na yan napakalinis at palagi ko po yang pinupunasan ng Zonrox. At sa kasari kong nag-comment, maraming maraming salamat sa concern mo. Hayaan mo, kasari, sa susunod ilalagay ko na siya sa strainer. Kailangan naman nating sundin yung payo ng ating mga manonood nang sa ganun naman, di tayo kahiya-hiya. O di ba, kahiya-hiya talaga. Pagkatapos ko naman, mga kasari, gumawa ng aking yelo, ayan, nagbilang na nga pala ako ng aking barya kasi nga yung empty na galon ng aking mineral water is kinuha na ng mga nagdi-deliver. Pagkatapos ko naman magbilang, mga kasari, chinek ko na yung mga may mga laman pang galon ng aking mineral at pagkalabas ko, Diyos ko po mio, ayan, napakakulimlim na at parang gusto na namang umulan sa mga oras na yan. At syempre, inayos ko na rin yung aking mga galon sa labas. Pumasok na nga rin pala ako agad, mga kasari, kasi may di-display ako dyang Sting na galing doon sa kabilang tindahan namin ni Hubby kasi nga yung mga sinauli niya dito na mga Sting na naka-plastic is naubos na. Tapos meron pang natirang isang dosenang plastic ng Sting dyan, yun ang aayusin ko at ilalagay ko siya doon sa istante ng mga mantika. At yung mga mantika naman, ililipat ko naman siya doon sa istante na kung saan nakalagay yung aking mga biskwit at mga dilata. O di ba, talagang hindi mapakali ang iyong tindera, saan-saan lang talaga nakalagay yung mga paninda niya. Kesyo ilipat sa kabila, kesyo ibalik naman doon sa kabila. Kung nakakapagsalita lang talaga yung mga paninda ko, mga kasari, is nagrereklamo na talaga. Kulang na lang talaga na i-display ko sa labas ng tindahan yung aking mga paninda para kitang-kita na talaga ng mga customer ko. At kahit nga si Hubby is talagang nagagalit na sa akin kasi nga yung tindahan ko is talagang hindi napipirmi sa kakaayos ng aking mga panindang palipat-lipat at kung saan-saan talaga napupunta. Natutuwa din kasi ako, mga kasari, kasi pag nililipat ko yung mga paninda ko is talagang papansin talaga ng aking mga customer at nakikita nila na parang puno at kumpleto yung aking munting tindahan, nagaganahan talaga silang bumili na pabalik-balik. Papansin ko din kasi, mga kasari, na mas nagiging mabenta yung aking munting tindahan kung madalas ko siyang ayusin at nililipat-lipat ko yung aking mga paninda. Papansin ko kasi, mga kasari, na papasilip talaga yung aking mga customer bago sila bumili at akala mo nanonood sila ng TV na pinagmamasdan kung saan nakalagay at kung ano-anong mga nakadisplay dito sa aking munting tindahan. Dito na naman ako, mga kasari, sa aking parep kasi nakita ko na naman puro tambakan na naman talaga ang mga kalagay dito sa loob. Dinaig na naman yung junk shop. Sobrang gulo ng aking ref.